Kahit i-google pa nyo sa ah, tingnan nyo sa Google, ang kasibra ay ganito ang kunya, oh. Maliit dito. What's up mga kabayan sil? Panibagong vlog, panibagong araw. Ah, dito sa bahay. Ah, magandang hapon sa inyo. At ngayon, meron naman akong nabili kaninang ah, doon sa bloke. Dalawa oh. Pakita ko sa inyo. Saan nyo ito galing? Oh. Binili ko ng seventeen thousand pero giutang ko ang seventeen, five hundred lang ang down nito. Ito, twenty-seven. At dalhin namin ng bloke bukas. Sa mga ito ang patunay na wala talagang namili sa ah, mga stockyard ro ngayon kasi may ang karabaw sa king anak, pakita ko sa inyo, oh, wala wala gid mabenta oh. Yan. Yan ang kalabaw. So ito, kahit babae ito, binili ko kasi seventeen thousand five hundred. So, so pautang naman ng seventeen. So ang ibig sabihin five hundred lang ang na-down. Nakakaiba mga kabayan sila itong pamilya natin kasi pwedeng utangin natin yung mga hayop. Kasi ah, niwala sila sa atin. So ang ibig sabihin, pwede. So bayaran natin sa sunod nga Sabado doon sa bloke. Kalabaw king anak, di ko alam kung saan niya dalhin. Kanlaon ba? Kasi bukas ay may stockyard sa kan, uh, Kanlaon bukas. At ito, twenty-seven thousand binili ko kasi ah, malaki naman oh. So ngayon, ah, abangan nyo bukas sa Bacong. Yung aming mga baka, abangan ninyo. May tatlo dito doon na uh, lagay namin sa damuhan at may yung dalawa dito. At ngayon, pwede tayong tingnan, tingnan natin to kung mabinta ba natin to sa Bacong bukas. Muna karugtong sa atong intro. Mabinta kaya yung dalawang baka sa aking asawa kasi di nakaranas ng tawad doon sa bloke. Pirmi, ah, pirmirong opsyon sa bloke. So sinabi ko sa aking vlog na Dalawang opsyon, bloke at Bacong. So ngayon, ito, kita ninyo yan. Baka sa aking asawa, binili niya yung nalugi siya sa kanyang baka. So, ibig sabihin, pag pagkalugi, bili siya ng dalawa. So, tingnan natin kung mabili ba doon sa Bacong, sa pangalawang opsyon. Hindi na pwedeng ibalik natin sa Panyabunan kasi galing yan sa Panyabunan. Alam nila kung magkano. Pero kung di mabinta ay wala tayong magawa. Balik agad sa Panyabunan. So yun, abangan natin. Yo! So ito, binili ko ng twenty-seven kahapon pagkabinta sa akong aking dalawa. Ah, dalawa ang nab- ay, ito, nabili ko to. Pero kalagayan kasi na malaki ito ng puhunan kasi twenty-seven. Pero kung mayroon kaming bakang may dinaunan lang namin ng ah five hundred. <laughs> Nakakaiba mga kabansil yung pamimili natin. Siya nagsabi na seventeen thousand five hundred pero pwedeng daunan natin ng five hundred lang. So may utang tayong <clears throat> ah seventeen thousand. So, ikarga muna natin tong baka. Ito, twenty-seven to. Abangan sa bako ngayon kay magkarga na kami ng baka. Tapos tingnan natin kung mabinta ba ang dalawang baka sa aking misis. Ito, balad. Ito, twenty thousand ah five hundred to, pero twenty-one thousand lang sa bloke. So, hindi dibinta kasi hindi naman tayo ma
Ang panghugas diyan.
hindi naman tayo ma aki, uh, kaning pagalitan sa grasya na baka bumaba. Ah, kasi ang pamasahe lang mas kulang pa, kasi five hundred lang. So ang ibig sabihin, kung pamasahe ang habulin natin, ah, wala tayong kita.
Kasi ang krudo namin ay one five plus paunan pa. So, ibig sabihin, hindi magagalit yung ano ito, ng ah, grasya. Kasi ang grasya kapag tinang, tinanggihan natin, bumaba yan at ah, pumunta na sa lugi. At ito, hindi, hindi tayo mapagalitan ito kasi <clears throat> di pa man kumita. Kulang pa, gana, pa sa pamasahe gani. So, ibig sabihin, di ba binta sa unang opsyon, sa bloke, dito tayo sa pangalawa. Ito ang pangalawang baka sa aking asawa, oh. Ibig sabihin, gahapon, wala siyang kita gahapon, plus nalugi pa sa panyabunan. So, ibig sabihin ay, hindi pa, hindi pa nakabawi siya. Ganyan talaga ang lagayan sa ganitong mga hanap buhay. Hintayin natin na bumalik yung panalangin. Si siya lang ang may alam. At ah, baka bumalik ngayon. Ngayong papunta na kaming Bacong. Diyos lang ay mga may awa mga kabayansil at siya ang kaalam sa lahat nating sa lahat nating ginagawa dito. Ya, basta ang sinabi ko na basta may kita na, huwag na nating tanggihan kahit maliit. Tumanggap nga kita tayo ng kuwan, yung malaki. So kung kung maliit ay tanggapin natin. Ay, tubig sa rin. Ito, twenty-one thousand five hundred to. So ibig sabihin, tinawaran na ng twenty-two. So lugi pa rin. Oh, lugi pa rin kasi ang pamasahe eight hundred plus busal pa eight hundred fifty plus. Mayroon pang hawiring yung uh, mga kuan. So ang ibig sabihin ay malaking lugi nito. Ang gastos nito ay one thousand, mga one thousand fifty siguro. So five hundred lang ang nakita. So ngayon, testingan natin.
O sa tog P C. Mm.
Paon ko na oh.
Ito, akin to. nineteen thousand five hundred. Pero ah, tinawaran lang nila ng twenty. So, ang sinabi ko na tatlong baka, five hundred, five hundred lang ang kanilang ang na kuha natin. Pero nasabi ko man na kahit maliit, pwede na. Pero walang nakita to kasi alam ninyo na may pamasahe pa tayo kasi hindi sa atin ang truck. Plus krudo pa natin. So, hindi nibinta, may five hundred naman kasi twenty ang tawad. Para malaman ninyo, itong mga klaseng baka nga bagong hiwalay sa kanilang, kanilang ina, ina ay hindi pwedeng patagalin natin sa ating ah, dito sa hanap buhay natin na nagbayad sila tayo. Kasi itong mga bakang ito ay ah, lumiit pa yan. Kasi bagong hiwalay sa ah, inahin, nagdidi pa yan, pero pag hiwalay na natin ay maluswit pa yan. So, ang ibig sabihin ngayon, ah, kung ano, ano ang mangyari sa tatlong baka na may five hundred na, na nakita sa bawat isa ay desisyon talaga tayo. So itong kalagayan na basta ganitong mga hayop na bagong hiwalay, sigurado talaga na maluswit. Kita mo ba ninyo ang baka sa aking asawa nung nalugi? Bagong hiwalay yon, binili niya. So ano ang nangyari? Pa? So na luswit. Isang buwan nga, nga dito pero na kuan lagi pumayat kahit malakas siyang kumain. Tapos tinurukan ko pa ng injection pero hindi rin, kahit anong gawin natin basta bagong hiwalay may ah kuan pa yan, siguro pa nang ma kuan yan.
Siguro talagang maluswit ang bakang bagong hiwalay. Palitan muna natin ng busal kasi yung busal na ganyan, oh, parang hindi dagdag pugot, pugi points.
Wow naman! Wow!
Palitan natin ng busal na dagdag pugi points eh, para dagdag naman ah, sa ito. So ito akin itong baka. Ah, sa tatlong baka ko, ah, dalawa sa aking asawa, ay ang nabinta gahapon ay dalawa sa akin. So may kita tayo gahapon. Pero ang aking asawa walang kita gahapon. Mahirap kasi magbinta ng stockyard, mainit. Tulad ng bloke, katulad ng panyabunan. Iba, iba kasi sa Bacong kay maraming uh, puno ng kahoy doon. So kung mabinta natin to ngayon, yung lima, lima dito naman ang aming baka kasi may binili akong sinasabi ko, ulitin ko na uh, twenty-seven at yung isa na seventeen thousand na binayaran lang namin ng ah, five hundred. Pero five hundred nga, pero sa sunod na Sabado bayaran ko yan kasi utang ang seventeen. So yan ang kalagayan namin sa mga stockyard. So kung tayo ay masama pang tao nga ah, hindi, hindi ginagamit ang ah, pagka matarong natin ay walang maniwala. So ang ibig sabihin, marami na kayo nakakita sa mga vlog ko na nangutang tayo ng hayop. So ang ibig sabihin sa stockyard, naniwala sila sa atin. So, ag P C B? Saan naman to? Tara. So ito, abangan natin. Ito ang aking <clears throat> sinasabi na pwede pala tayong bumili ng baka na five hundred lang ang binayad. <laughs> Nakakatawa kasi. Kasi baka five hundred lang ang bayad natin.
Oh, tingnan ninyo. Maganda. Oh. So, ang tawad ko nito para ma makapira tayo, yung kumita tayo nito ay ah, sixteen thousand five hundred. Sabi ng may-ari, tangin mo lang ng seventeen thousand five hundred. Daunan mo lang ng ah, five hundred. Oh, nakakaiba naman yan. Bak- bakit na dinaw, daunan lang natin ng five hundred? Kaya ako ang ako ang kuan talaga. Sabi niya, siya raw ang
Asin.
So, bigyan natin ng busal. Kasi maganda naman yan. Kasi yung kanyang tanga oh, ay malaki. Pero, ang ibig sabihin ay maliit ang kanyang ano. No? Kita ninyo? Maliit ang kanyang pamitay oh. Kung malaki pa itong pamitay, hanggang dito, yan, ay ito ay mabinta natin ng mga twenty-eight. Pero kay
Ah, dito, good oh.
di naman maliit, ah, maliit naman ang pamitay, so ano lang, ah, ibinta lang natin to ng twenty-one thousand. Baka kumita, baka mabinta ng mga twenty. Tingnan natin ngayon. Yung ating mga sinasabi ay hula-hula lang kasi wala tayo, hindi tayo natin alam kung magkano ba ang ah, bili sa mamimili. Kasi sila ang may alam na magkano ba nila bilhin tong baka. So ibig sabihin, kung mapusuan nila ito at magustuhan nila, ay bilhin nila. Baka mangyari yung, mangyari yung sinasabi natin na mabinta natin ng kahit twenty, twenty thousand lang. Ay, sorry, sorry, sorry. Kung mabinta naman it, man ito ay yung pira nito ay maruling natin sa panyabunan. Yan ang sinasabi ko. Ito ang kalagayan namin. Hindi ko mahiya na isa, sabihin sa inyo na maliit lang ang aming pira tapos kung mayroong magpautang, utangin namin. Sige natin, hindi natin babayaran yung uh, inutang natin, baka hindi na tayo makapunta ng stockyard. Tapos baka masira pa tayo, sirain tayo nila. Isa tayong vlogger pero hindi magbayad sa utang. So kahit lugi, kahit anong mangyari, Diyos lang ang may alam. So ibig sabihin, binta natin to. Kay utang to.
Kung di naman mabinta to kasi may opsyon pa itong baka ngayon sa Bacong. So, kung di mabinta sa Bacong ngayon ay may opsyon pa ito papuntang Panyabunan. So, ang ibig sabihin, kung di mabinta ay dalhin sa Panyabunan. Panglimang baka to, dalawa sa aking asawa, tatlo sa akin. Abangan. Papuntang Bacong at samahan niyo ako sa aming pagbinta doon. Basta ganitong mga bakang ganito, ang ina ito ay kumain ng feeds. So ito, kumain siya ng feeds. So naturuan siya niyang, ng kanyang ina. So ibig sabihin, kung bilhin ito sa mamimili ay hindi sila malugi. At alam ko kung ano bang gagawin nila nito ay hindi ito para pang inahin ito. Gawin nilang inahin. Yan o, dagdag pogi points oh. Oh. Dagdag pogi points talaga. Sa kayo, tingnan ninyo. Kanina na di pa napalitan ng busal. So ngayon nga napalitan na natin. Kapisa rin. Ito sa kanyang balahibo dito, kailangan natin kunin yan kasi oh ito. Kunin natin kasi kung tingnan ang baka parang matanda. Basta may mga bulbol sa ah, may bulbol naman. Basta may mga balahibo sa mata. Yung sa may kilay ba? Sa may kilay ba? Kunin natin. Oh. Ano na yun? Busog kayo na. So, kung pang-uso, di pwedeng pa patamaan natin ng pagbusog kasi laging, kasi kita ninyo, oh, malaki ang tiyan, oh, parang di magandang tingnan, oh. Parang di maganda tingnan ay konti lang ipakain natin. Si di magustuhan ng mga mamimili kasi busog na busog. Oh, kita ninyo. Mura lang. Sa tingin ko itong baka ay mura lang kasi yung mga bagong hiwalay ko dyan na mas maliit pa kaysa ganito. So, ang ibig sabihin ay babae man to pero hybrid. Tingin ko nasa second class.
Kung uh, mayroon pa dito, dito, may pamitay pa dito, mga first class siguro. Pero alam ko mag, ano tong lahi nitong baka. Nakita ba niyo yung kasibra? Kasibra sa ang kasibra ay ganito ang style nila. Ah, maliit ang dito ba sa may ah, pamitay. So ang ibig sabihin, kasibra yan. Alam ko ang mga lahi sa mga baka kasi ang kasibra ay parang kabayo, walang hindi malaki dito, hindi hindi kuan dito ba? Hindi malaki dito ang kanyang kuan. Ah, pamitay. Pero ito maliit, ito pa kasibra yan, pero hybrid it, hybrid rin. Kasi kahit i-Google pa niyo sa ah, tingnan niyo sa Google, ang kasibra ay ganito ang kuan niya, oh. Maliit dito. Kung Brahman ay malaki dito hanggang ganyan. Pero kung kasibra, ito ang kanilang ah hugis. Oh, kita nyo? So, abangan kami dito sa doon sa Bacong. Kasi pumunta na kami at kailangan huwag niyong palampasin at panoorin hanggang dulo para makita ninyo. Para makita ninyo na totoo talaga ang sinasabi natin. Uh, hugasan natin yung pisi kasi tayo man lang ang maghawak doon. At hos, mag-video pa tayo. So, baka madumi tayo ng tamang-tama. Painumin ko ng tubig kasi naghanap siya ng tubig, oh. Oh, lakas uminom. Ito ang kalagayan sa mga baka na malakas uminom. Madaling tum, ma, madali yang pan. Madaling lumaki yan sa ganyang mga bakang malakas uminom. Sa tao pa to ay hindi hindi siya stress ba? Kasi taong di mo umiinom ng tubig ay stress yan. So ito, ikarga na namin pang limang baka dito. Are, are, day.
Oh, limang baka oh. <laughs> Kita ninyo? Parang nag-uumpok lang. Oh. Kita ninyo? Mas malaki pa siya dito sa mga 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 nabili ko sa Panyabunan. So, ang ibig sabihin, mura yan. Tapos, mayroon pa siyang advantage nga ah, puti. Puti at kanyang ah, tainga ay malaki. So, kahit babae siya, pero advantage siya sa tatlong galing ng Panyabunan. Kasi babae, ma malaki ang tainga, tapos puti pa. So sana mayroon kayong natutunan sa aking vlog mga kabayansil. At kung natuto kayo ay huwag naman ninyong ipagkait sa atin ang ah, pag-like. Tapos i-comment ninyo at i-share. Tapos pindutin ninyo ang notification bell para updated mo sa sunod na akong mga vlog. Bye-bye. God bless.